Alright, so first of all po, ay kamusta po kayong lahat mga kahambol, ano? Well, anyway, I hope that we are all doing good po. So, bali sa videong ito, ay aalamin naman po natin ang pinagmulan ng salitang Mindanao.
Patay!
But before that, kung bagong viewer ka po sa channel na ito, ay huwag mo pong kalimutan na mag-subscribe.
Yari!
At isama mo na rin po pati yung bell notification. Alright, so based on my own research po mga kahambol, ano po, na ang pangalan daw po ng Mindanao di umano ay isinunod sa mga taga Maguindanawon na bumubuo sa pinakamalaking kasultanan ayon sa kasaysayan. Alright, so kumbaga parang mas marami po ang mga naninirahang mga Maguindanawon sa Mindanao. Kasi kung babalikan po natin yung binasa natin kanina ay isinunod nga daw po ang pangalang Mindanao sa mga Maguindanawon. At meron din naman pong alamat na nagsasabing nagmula daw po ang pangalang Mindanao sa pangalan daw po ng prinsesang si Minda at ng prinsipeng si Lanao. Alright, so I hope na sana po ay may natutunan po tayo sa topic na ito. Ano po mga kahambol, at kung nagustuhan nyo nga po ang videong ito, ay paklik na lang po ako ng like button sa ibaba. And please comment down below your reaction and opinion in this topic.
Magaling kang kupal ka.
And please don't forget to subscribe. Thank you.